Signs na mas matalino ka kaysa sa akala mo. Tahimik ka lang, hindi ka sumasabat. Pero may napapansin akong kakaiba. Ganyan ang kilos ng mga matatalino. Part 1. Hindi maingay, pero malalim. Stoic Insight. The wise man is silent, not because he has nothing to say, but because he's choosing what matters. Real talk. Hindi mo kailangan laging ipakita na ikaw ang pinakamagaling. Minsan, ang mga tahimik sa room, sila yung nag-o-observe, nag-a-analyze, hindi nagpapakitang gilas, pero alam ang laro. Part 2. Marunong makinig kahit hindi sumasang-ayon. Sign. Marunong kang makinig kahit taliwas ang paniniwala mo. Stoic angle. Ang tunay na matalino, hindi defensive. Marunong tumanggap ng ibang pananaw dahil alam niyang hindi siya palaging tama. Part 3. Hindi mo ipinagmamalaki ang alam mo. Quote. The more you know, the less you speak. Behavior. Di mo na kailangan ipagyabang. Hindi mo nilalait ang di nakakaalam. Alam mong hindi lang talino ang sukatan, kundi kung paano mo ito ginagamit. Part 4. Alam mong hindi mo alam lahat. Core Stoic idea, intellectual humility, relatable. Take, kapag mas dumadami ang alam mo, mas naiintindihan mong marami ka pang hindi alam. Kaya hindi ka nagyayabang, hindi ka nagmamagaling. Part 5. Marunong kang maghintay. Deeper sign. Matalinong tao, marunong magpigil, marunong maghintay ng tamang timing sa salita, sa desisyon, sa emosyon. Stoic tip. Hindi lahat ng laban kailangan sabayan. Hindi lahat ng opinyon kailangan mong sagutin. Part 6. Marunong kang umatras para umabante. Sign. Di ka natatakot umatras sa argumento, sa relasyon o sa plano kung alam mong wala ng silbi. Stoic angle. He who retreats wisely wins later. Minsan ang pag-urong ay hindi kahinaan, isa itong katalinuhan. Hindi lahat ng laban dapat tapusin. Hindi lahat ng tao dapat ipaglaban. Part 7. Pinipili mong umintindi kahit pwede kang manghusga. Sign. Sa halip na manghusga agad, sinusubukan mong unawain ang pinanggalingan ng ibang tao. Insight. Ibig sabihin nito, malawak ang pananaw mo. Hindi lang puro tama at mali ang tingin mo sa mundo, kundi may espasyo ka para sa grasya, empatiya at nuwansya. Part 8. Hindi ka naapektuhan ng maliliit na bagay. Sign. Hindi mo agad ikinagagalit ang traffic, mahabang pila o maingay na kapitbahay. Stoic wisdom.
You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Marcus Aurelius. Real Talk. Kapag alam mong hindi mo kontrolado ang lahat, mas pinipili mong manahimik kaysa mag-react. Hindi ka nagpapadala sa bugso ng damdamin. At yan ang sign ng malalim na pag-iisip. Part 9. Marunong kang magsabi ng "hindi ko alam." Hindi ka nahihiyang amining may mga bagay kang hindi alam. Kasi ang tunay na matalino, hindi nagpupumilit magmukhang alam lahat. Sila ang pinakakomportableng sabihin ang "pakiulit nga" o "hindi ako sigurado pero pag-aaralan ko." Part 10. Mas gusto mong matuto kaysa manalo. Sa mga diskusyon o debate, mas interesado kang may mapulot kaysa makipagpaligsahan. Stoic Point. Ang goal ng katalinuhan ay hindi dominance, kundi growth. Kahit pa ibig sabihin nito ay tanggapin mong mali ka.
Kung nararamdaman mong iba ang takbo ng isip mo, ka lang basta sumasabay sa ingay ng mundo, baka hindi lang ikaw tahimik, baka ikaw ay matalino.
na hindi baka hindi baka Minsan,
Minsan, akala mong tahimik ka lang o mahiyain, o weird.
o mahiyain, Pero sa baka
Pero sa totoo lang, baka matalino ka lang talaga at hindi pa aware ang mundo.
at hindi pa Kung nakarating ka sa dulo ng video na to, baka isa ka sa iilan na hindi lang basta nanonood, kundi naghahanap ng lalim. Dito sa Stoic Rewired, hindi ka lang matututo. Matutulungan kang tumahimik sa gulo ng mundo at tumino sa gitna ng emosyon. Kaya kung gusto mong patuloy na lumalim, hindi lang sa pag-iisip kundi sa pagkatao, bumalik ka lang dito. Dahil hindi ito basta channel. Ito ang training ground ng mga kalmadong mandirigma.